Oh, higo pa, higo pa, higo pa.
Oh, yun na!
Wala man oh. Ay ba na yun? Parot.
Magabudong ko sini.
Oh.
Meron oh. Wala man hangin sa sulod. Sinok, sinok.
Mabi kasawa kon mo yun ha?
Sinok, sinok. Ay na, abriya. Adi.
Papa, ikis-ikis pa man inipan oh.
Sige.
Kutko pa daw, kay huyupon ko din ay.
Hmm.
Ano pa?
Na, kayo na ho, nagturo na. Tumaw na pala eh.
Atihan man sininahayop.
Muyo tol. Ako, tulong ko.
Oh, baka man sila di man nakamatay. May kay kargado ka gasolina.
Demonyo.
Ha? Unyo, sa una ko sa pistahan lang malalanahan ang mudoy ko. Patingian sa dagat.
Demonyo. Pwede na! Pwede na!